Good morning! Good morning, Ate Rose and Lindy.
Morning po, sir.
Kumain na kayo?
Opo. Opo, sir.
Ano kinain niyo?
Yung tira kagabi na po.
Ay, ano yung chicken?
Yes, sir.
Wala, pang breakfast. Nalabas na yung mga lulutuin ko, Ate Rose.
Opo, sir. Ayun, giniling.
Ano na. Tapos, meron pa tayong itlog? Marami pa tayong itlog. Parang gusto kong gumawa ng Doña Aurora para mamaya.
Marami.
May mga eggs pa ba tayo? Ayoko na pumunta ng palengke, Lindy, pagoda na ako. Ayan, sige. Lulutuin na lang tayo ng Doña Aurora.
Opo.
Tsaka Filipino style spaghetti. Okay. Thank you. Dahil matagal lutuin ng Doña Aurora, mag-start na tayo magluto, Lindy.
Opo, sir.
No?
Ito lang.
Ano na natin, pakuluin na natin. Pakuluin. Iluto na natin ang <laughs> itlog.
Opo.
Pero gamitin natin yung malaking ano, kawali, yung pinagluluto ng embutido. Yung ilalim nun, yun ang ating gagamitin, Lindy.
Opo, sir.
Thank you. Nasa baba, di ba? Nasa dirty kitchen.
Opo, sir.
Thank you.
Opo.
Luto na yung ating mga eggs. Ayan. May mga nabasag, pero ayan o, konti. Pero pwede pa naman yan gamitin. At dahil masikip dito sa kitchen namin dito at malaki to, sa baba na lang natin to, Ate Rose, dadalhin. Para maluwag dun. Tapos ibabad lang muna natin bago natin balatan, di ba?
Opo.
Mabigat, di kaya ni Ate Rose to. Go, let's go. Ay, init. Let's go. Ayan na, sa baba. Ay. Ayan. Dito muna tayo. Dito na natin baltan ng tubig, Ate Rose, kasi mainit, di ba?
Opo, sir.
Ibabad lang muna natin na matagal bago natin mamaya balatan, ha?
Opo.
Baltan lang ng tubig na malamig. Lagyan natin ng yelo para lumamig siya. Ay, para mabilis siyang mga balatan.
Opo.
Ay! <laughs> Kaya mag-start na akong maggiling ng mga ingredients para sa Doña Aurora. At sobrang kalat ng kitchen namin, pasensya na kasi ang dami namin ganap since kahapon. Hindi rin makapag-ayos pa si Ate Rose kasi super, super busy kami. As in. Lagyan na natin to sa ating pork giniling. Yan. Lagyan natin yan. Mix-mix lang natin yan. Mekos-mekos lang tayo ng very, very light, guys. Mekos tayo ng very, very light. At pagkatapos natin i-mekos-mekos yan, lutuin na natin sa kawali. Lagyan lang natin yan. Ah! Yan, at lutuin lang natin siya.
Luto na yung ating pork yan. Papalamigin lang natin kasi mainit. Tapos mamaya, i-mix natin yung egg yolk. Tapos gagawa na tayo ng Doña Aurora. Yan, mag-start na rin tayo magluto ng spaghetti. Ha? Yan, ready natin, Rose.
Opo, sir. Opo.
Thank you. Lindy, hugasan mo na.
Welcome po, sir.
Ayan, salamat.
Ito na po.
Thank you. And then after nyan, mag-ano na tayo. Pwede, ako nang bahala sa noodles tsaka sa sauce.
Ah,
Yung sa Doña Aurora na itlog, balatan nyo na ha.
Apo.
Inawa.
Okay po.
Thank you.
Welcome po.
Yan. Okay na yung ating egg.
Ito na po, sir.
Makinis ba?
Opo, sir.
May mga konting ano.
Tingnan niyo po, sir. Ito po, sir, sa paglalaga po to.
Okay lang, sige.
Ano?
Makinis naman yung iba. Thank you.
Apo. You're welcome po.
Salamat. Nagluluto naman ako ngayon ng sauce ng ating Filipino style spaghetti. Yan. Maya-maya pa to. Kailangan lang itong lutuin mabuti. Tapos titimplahan ko na maya-maya. Yan. Ang dami kong niluto. Ginamit ko na itong malaking lalagyan kasi dahil 4 na kilo yung lulutuin ko, hindi kasya yung sauce doon sa usual naming lutuan. Kaya itong lutuan ng embutido <laughs> ang ginamit ko kasi wala akong ibang malaking lutuan. Lindy, kumusta ka dyan?
Okay lang po, sir.
<laughs> Yan, luto na ang ating spaghetti sauce. Ate Rose, tikman nyo nga ni Lindy.
Po.
Natikman ko na eh. Kung anong lasa.
Tikman ko na po yung spaghetti niyo.
Sige. Tingnan mo kung okay na ba. Yan na ba yung ating usual na masarap? Charot.
Sobrang sarap po, sir.
Ay, etchos ka.
Tama lang po yung timpla.
Eh, etchos ako ni Ate Rose. Hindi ikaw.
Yung tamis. Opo, sir.
Tikman mo nga.
Sarap po.
Tikman mo kung okay na.
Ah,
Mainit ha? Baka ano.
panalo sa lasa, sir. Okay naman po.
Ha? Okay naman po.
Masarap po.
<laughs> Etchosera ka.
Masarap po, sir. Yes.
Charot lang.
Okay naman po.
Masarap ka. Ate Rose, sabi ni Lindy, okay naman daw.
Ah, okay lang.
<laughs>
Para napilitan lang si Lindy.
Masarap po.
Okay naman daw. Ay, naku. Hindi ka kakain.
Dahil dyan,
Hindi ka kakain. Charot lang, Lindy. Charot, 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 charot.
kakaltasan ng sweldo.
Ano? Ano tayo, Ate Rose?
Ate Rose naman. Dahil dyan, kalahati lang yung sweldo niya, sir.
Ano tayo?
Grabe. Ayoko na sa'yo, Ate Rose.
<laughs> Marunong ka lang mag-etchos, Lindy, ah. <laughs> Eh, etchos, ito to, ah.
Masarap po talaga. Totoo po, sir. Masarap po.
<laughs> Yan, tapos na kami magluto ng spaghetti. Ayan yung mga pasta. Lalagyan na namin ng sauce mamaya yan. And now, magagawa na ako ng Doña Aurora. Tatapalan ko na ng mga pork giniling na ginawa namin. Tapos, ipapaprito ko na to sa'yo, Ate Rose, mamaya, ha? Pag nakagawa na ako ng kalahati nito, pwede ka na magpainit ng mantika para mabilis tayo.
Opo, sir. Okay.
Then, diretso ko na pagpiprito, ha?
Opo.
Thank you.
Ito na yung ating mga spaghetti. In Filipino style spaghetti, nakagawa ko ng parang 40 plus. So, ilalagay natin sa lalagyan, sa eco bag, para dadalhin na natin sa bazaar mamaya. Tapos, done na rin si Ate Rose mag-fry ng mga Doña Aurora. Ayan. Konti lang yung nagawa kasi grabe, sobrang yung process ng paggawa ng Doña Aurora nakakapagod. Kaya, hindi ko alam kung mauulit pa to, <laughs> pero at least try tayo. So, konti lang yung nagawa kasi nakakapagod talagang gumawa ng Doña Aurora, guys. Kaya nag-try lang ako para lang matikman kung sino man yung pupunta doon. So, yon. Filipino style spaghetti at saka Doña Aurora yung pagkain mamaya. And I'm sure mabilis ulit ito mauubos kagaya kahapon. So, yung mauna, silang makakatikim. Yung mahuhuli, next time na lang ulit. <laughs> Kung meron pa. <laughs> Let's go! Let's go na, Min.
Let's go.
Let's go na. Last day of our bazaar. Second and last day. Ate Rose, okay lang kayo dyan? Anong ginagawa niyo dyan?
Ay, tulungan natin.
Tulungan mo sila. <laughs> Tulungan kayo na, Abby David. Okay. We're here! Hello po!
Second day!
Thank you po for coming! <laughs> Kaya magbibigay nga tayo ng mga nanalo sa raffle kagabi at i-award na natin ang kanilang mga packages. So ito ang una nating winner si Miss Mel Perez. Yan, first. Congratulations po. Mabigat, mabigat ha. Thank you po. Congrats. Next natin sino? Marga. Halika na. Si Marga, winner. Raffle. Congrats.
Ako rin, ako rin, ako rin, ako rin. Isa pa. Isa pa, last na.
Thank you po. Ate Rose, Lindy, tapos na ba ang raffle?
Opo.
Napanood na? Miss Melody, nanalo ka?
Oh, hindi.
<laughs> Next time daw. Sino babatiin mo?
Pakibati yung kapatid ko.
Sino?
Pa-shout out si Pop, si Pinky, si Yaye, at si Beng.
Ate Rose, Lindy, naubos ba yung ating tinda?
Opo, sir. Naubos yung tinda ko, sir.
Ang tinda mo, ubos? Galing mo magbenta, Ate Rose, ah. Ikaw, Lindy, di pa ubos?
Kay Lindy po. Meron pa siya, sir.
Mas marami ka kasi ibebenta.
Kaya magliligpit na po ako, sir, at makauwi na po.
<laughs> Maglalakad ka, Ate Rose. Charot! Charot lang. Thank you, Ate Rose.
Sobrang saya.